Nagsimula nang tumaas ang presyo ng mga bulaklak dalawang araw bago ang Valentine's Day. Kaya naman ang ilan nating mga kababayan, nagsimula ng mamili at para iwas siksikan at makatipid pa rin sa budget. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Talaga namang love is in the air na sa Dangwa sa Maynila. Paano ba naman kasi samot-saring mga pangregalo ang mabibili rito para sa inyong loved ones ngayong Valentine's Day? Gaya na lang nina James at Julian na mas piniling mamili ng mga bulaklak sa Dangwa para sa araw ng mga puso. Espesyal para kina James at Julian ang ipagdiwang ang Valentine's Day.
Sobrang important siya kasi uh, it's uh, one day lang to express, uh, so, isa siyang special day eh, to express your love para sa mga mahal mo sa buhay. So parang why not give them the love that they deserve talaga, di ba? Sana, ano, mag-last yung relationship, gano'n.
Anila, bukod sa mas makakatipid, iwas siksikan din kung maaga silang mamimili. Bilang marketing students, ginagawa ring sideline ng magkopol ang pagbibenta ng mga bulaklak.
Minsan nag-, napapadpad kami dito para bumili ng flowers. Eh talagang mura here. So <laughs> ano talaga, sinadya talaga namin to, tas ibebenta namin sa friends namin.
Dagdag din sa allowance namin. So, napagdesisyon namin.
Unti-unti nang dumadagsa ang mga mamimili ng bulaklak sa Dangwa sa Maynila dalawang araw bago ang Valentine's Day. Ayon sa ilang nagtitinda, one hundred hanggang two hundred pesos na ang itinaas ng presyo ng mga bulaklak ngayong Lunes. At inaasahang papalo sa three hundred hanggang five hundred pesos ang itataas sa presyo ng mga bulaklak bukas. At six hundred hanggang eight hundred pesos sa mismong araw ng mga puso. Gaya na lang ng teddy bear bouquet na mabibili sa seven hundred hanggang one thousand pesos. Ang dried flower bouquet mabibili sa six hundred pesos. Ang Ecuadorian rose mabibili naman sa one thousand five hundred pesos per bundle. Ang tulips naglalaro sa one hundred hanggang one hundred twenty pesos per peraso. Ang presyo ng carnation nasa two hundred hanggang two hundred twenty pesos per ten pieces. Ang rose mabibili sa nine hundred hanggang one thousand two hundred pesos per bundle. At ang pinakamabili raw sa ngayon, ang sunflower na mabibili sa seventy hanggang eighty pesos per peraso. Ang scented flower mabibili ng fifty pesos per peraso. Payo naman ng ilang nagtitinda sa mga mamimili.
Mga thirteen, fourteen sigurado magdadagsayan dahil mga bata maglalabasan na eskwelahan. Ano presyo? Mag-order sila kung mababa o hindi. Budget meal lang, mga one five, one two, pwede na yun.
Patuloy namang nakaantabay ang mga pulis sa paligid ng Dangwa para masiguro ang kaayusan at seguridad sa lugar. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.